Ayan. May sasakyan palang nahulog doon sa baba. Magandang umaga po sa inyong lahat. So, may for upload po ngayon na ito yung biyahe ko ng pauwi ng Bicol, kung saan makikita nyo po yung mga sira-sirang kalsada, mga inaayos. Kaya minsan pagka napapadaan kayo ay napakahaba po ng traffic. So sana panoorin nyo. Let's go! Ayan, so nandito na po tayo sa Canda Ibaba. Kasalukuyan pong inaayos ang kalsada dito. So, pauwi nga po tayo ng Bicol ngayon guys, gawa ng ako ay may sore eye. Buti na lang po at hindi po matraffic ngayon. Hindi po katulad nung nakaraan. So, isa po ito sa dahilan kung bakit nagiging traffic dito sa Calauag. Kasi po inaayos po yung kalsada dito. Ayan po.
Dito rin po sa part na to inaayos na din, pero kakalahati pa lang po. Ayan. So yung kabila, tingnan nyo naman po yung kalsada, oh. Napaka lubak-lubak. Ayan po, so kasalukuyan po may nag-aano ng kalsada ngayon dito. Ayan o. Mamaya-maya po traffic na naman doon. Gawa po ng mga nagtatrabaho po sa kalsada. Ayan, i-update ko na lang po kayo mamaya-maya sa mga kalsadang hindi pa po naayos hanggang ngayon. So sila, yun po yung dahilan kung bakit po traffic. Ayan. Dito rin po sa lugar na to ay napaka lubak-lubak po ng kalsada. Ayan po. Nakikita nyo naman po siguro yung mga lubak-lubak na yan. Ayan. So dito, nasemento na. Pero yung kalahati hindi pa. Ayan po dito. Ayan. Kaya yung mga hindi pa nakakadaan ulit dito, ito na po yung bagong update sa kalsada. Pauwi po ng Bicol. Kasalukuyan po nandito tayo sa Calauag area. Ayan.
Tingnan nyo naman po yan, oh. Ang lalim. Pagka hindi nyo po kabisado yung kalsada, hindi po kayo pwede magpabilis-bilis ng takbo. Baka mamaya sa unahan nyo, merong malalim na lubak. O di semplang ang abot. Tulad po dito, napakatagal na po ng kalsada ko itong ganito. Hanggang ngayon di po naaayos. Ayan. Madalas din po ang aksidente sa lugar na to. Kung hindi motor, truck. Truck po yung ano, nahuhulog sa bangin. Ayan, traffic. Ayan, so magiging traffic din po dito gawa ng inaayos na po yung kalsada dito. Ayan. Hindi po matapos-tapos ang pag-aayos ng kalsada. Hindi natin malaman lamang kung ano po yung dahilan. Napakabilis po mas nasisira ng kalsada. Katulad po nito, napakatagal na pong ganito itong kalsadang to. Ano? Lubak-lubak. Dito lang po yan sa Pilipinas, yung mga ganong kalsada.
Diba? Napakaganda ng kalsada. Dito rin po, lubak-lubak po na ang daan dito. Ayan. Naalala ko tuloy ang salitang kamote. Kung may kamote sa taniman ng kamote, meron din pong kamote sa kalsada. Yung tipong kahit may kasalubong mag-overtake pa. Kaya napakadami pong aksidente sa kalsada gawa ng mga ganyang mga driver. Ayan, malapit na po tayo sa portal, papasok ng Bicol. Portal. Ayan po, nandito na tayo. Ang dami ng picture-picture. Ayan. Dito rin po sa Tabogon. Grabe din po ang kalsada dito. Parang bumaba po yung ano. Kung uulanin po ng uulanin ay iguguho na po siguro itong lupa dito. Ayan o, tingnan nyo po yung sa kabila, bumaba na. O, ayan, mga dinadaanan ko. Naglambot ang lupa. Ayun, kasalukuyan po nandito na po tayo sa Tabogon.
Kakain po muna tayo dito sa kainan dito at di pa po ako nag-almusal. So, a-update na lang po ako sa inyo mamaya-maya. Ayan, so dito po tayo kakain. Almusal. Almusal tayo. Yan po yung aking almusal ngayon. Sana ganito lahat ang kalsada. Napakaganda at napakalawak. Ang dami maingay sa kalsada. Dito may ginawa ng kampo ang mga pulis dito. Ayan. Dito po ay nagwa-widening na rin. Ayan. Lalagay po sila ng riprap ng makaiwas po sa landslide. Ayan po. Hanggang doon po yan sa una-unahan. Pinapalawak po nila yung kalsada dito. Ay.
Ayan po. Ayun, tinitibag din po yung naandun sa taas. Diba? Napaka sisipag nila. Sana matibay yung gawa. Ayun, meron pa doon nagbabako, oh. <clears throat> Ganito po yung ginagawa nila, oh. Para iwas nga naman sa landslide. Ayan. Napakaganda po pagka may ganito. Nung nakaraan po ay nag-landslide po dito pero hindi po nasira yung ginawa nilang ano. Ayan. So kung wala yan, sigurado dire-diretso na po yung pagbagsak nun sa kalsada. Dito nagwa-widening na rin dito. Ayan po, oh. Pinalalawak na nila ang kalsada. Ayan, so dito sira-sira din ang kalsada. At may naglandslide din dito sa lugar na to. Ayan po, yung may mga nakatusok na bakal sa gilid. Ayan. Magwa-widening na rin naman pala dito.
Dito na tayo sa marking ng Labo. Ay, sana hindi traffic dito. Sa may inaayos na kalsada. Ay, so okay na ang kalsada dito ngayon. Wala na rin dito nakabantay. Hindi tulad dati, napakalubak po ng kalsada ito. Ayan, may konti na lang na hindi pa pinapadaanan. At yung daan doon sa may tulay ay lubak-lubak. So, papakita ko po sa inyo. Kasalukuyan po na andito tayo sa may Barangay Bayabas Elementary School. Ayan po yung sinasabi ko po sa inyong tulay na inaayos, pero may mga lubak-lubak pa rin. Ayan. Yun. So, kahit pa paano ay tapos na. So, update po ako mamaya doon sa iba pa. Ito rin po, ayan. So, kakasemento lang. So, ngayon po ay hindi pa po pinapadaanan. Gawa na hindi pa siya ganong katigas. So, pag pinadaanan po siya ulit, agad, madali po siyang mababasag. So, malapit na po tayo dito sa may pinakamalaking landslide na nangyari. Ayan. May sasakyan palang nahulog doon sa baba. Kawawa Ayan, so update na lang po ulit ako mamaya. Ayan, so Talobatib na po tayo dito sa may rotonda. Ayan, inaayos po yung rotonda dito. Ayan, so babaguhin po ata. Pagporma. <coughs> Malapit na po tayo dito sa bayan ng Labo, sa sentro. Ayan, parang uulan ba? Parang uulanin. Barangay Calamundin. <coughs> Ayan o, yung landmark ng Calamundin. Ayan, so update na lang ako mamaya at mukhang uulanin tayo. Ay, inaayos na din kalsada dito sa may malapit sa Happy Home. Ayan po, sinisira na nila. Lagi na magkakaroon ng traffic yan dito.
Sabagay, malubak na rin po kasi dito. Ginawang-gawan lang ng paraan nung nakaraan. Lalagyan lang espalto. <coughs>